So naniniwala ka na sa akin?
Sana noon pa. Sorry kung ngayon lang. Sana noon pa ako nakinig sa'yo. Trixie, kung magagalit ka sa akin ngayon, tatanggapin ko.
Sana. Alam mo rin yung feeling na ginawa ng masama. Pero hindi pa rin pinapaniwalaan. At pinagmumukha pa rin sinungaling.
Alam na alam ko yun. Eh di ba nga, nakulong pa ako kahit wala naman akong kasalanan. Ako pa yung pinagmukhang sinungaling. Kaya alam ko yung nararamdaman mo noon. Trixie, naiintindihan ko kung hindi mo ako kayang patawarin ngayon. Pero sana tanggapin mo yung sorry ko. I'm sorry, Trixie.
Favorite ko to eh. Sarap.
Hello?
Ate Lilet, sino to? Please, please, listen to me first.
Excuse me lang po. Kausapin ko lang po ito.
Sige lang, anak.
Hello?
Ate, please. Huwag mong ipaalam sa polis na tumawag ako sa'yo. Ate, kasama ko si Evelyn ngayon.
Ano? Nasaan kayo? Inno, huwag mong gawin to ha. Huwag mong ilagay sa kamay mo ang batas.
Ate, malapit na siyang umamin. Konti na lang, ate. Malalaman na natin kung sino ang nagdiin sa'yo para makulong ka. Malaki ang kutob ko na ang taong ito ay may kinalaman kung sino talaga ang pumatay kay Attorney Mer. Sabi ko naman sa'yo, diba? I'll prove to you na inosente ako. Ate, I know. I've done some bad things. Ang sama-sama akong tao. Naging manipulative ako. But this time, I want to redeem myself. I want to change. All we need is for Evelyn to tell the truth. We will know the truth, ate. Saan ka pupunta? No! Gagalaw!
Inno!
Lilet, si Inno na naman ba yung tumawag sa'yo?
Ano daw kailangan niya sa'yo?
Ano yan?
Andito ako sa isang farm sa Santa Fe!
Bigay mo sa akin yan!
Iniikot ako ni Inno! Kunin mo!
Halika nga dito!
Aray ko! Aray ko!
Hello? Hello? Sino ka ba?
Tulungan mo ako! Tulungan mo ako!
Sumagot ka!
Aray! Aray!
Walang aalis dito sa bahay na to hanggat di ko nalalaman ang totoo!
Bitiwan mo ako!
Evelyn, pumasok ka! Hindi pa tayo tapos! Walang aalis!